May masa kasi akong delay. Tapos nahihilo pa ako, tsaka nagsusuka ako tuwing umaga. Tapos ganun mo kayo.
Sa'yo lang kasi tumitibok yung puso ko eh. Ayun, nandito ngayon ako sa Turbina kasi makikipagkita ako kay Trisha. Hindi ko rin alam kung anong ginagawa niya dito eh. Ilang araw na rin kami hindi nagkikita kasi madalas ako inaaway ni Trisha eh. Ay, totoo nga, nandito nga si Trisha. Totoo pala ano, pag mahal mo hindi mo matitiis.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para
Anong ginagawa mo dito?
Siyempre, pupunta na kita sa inyo. Akala ko kasi hindi mo na ako babalikan.
Pwede ba naman yun? Kahit saan naman ako pumunta, sa'yo lang ako babalik eh.
Hindi ka nag-reply sa mga chat ko eh. Kanina pa mo na yung message, wala akong reply. Tapos ngayon, dito ka na pala. Nakasakay na kaya ako ng bus.
Kaya nga, tataka ako eh, ba't nandito ka eh?
Buti nga pumayag yung bus na ibaba ako dito eh.
Kung hindi, nagkasalisi tayo.
Kaya nga.
Eh, paano kasi ako magre-reply? Minsan wala akong signal.
Akala ko ayaw mo talaga ako replyan eh.
Hindi oh.
Akala ko ayaw mo na sa akin.
Pwede ba yun? Siyempre, namimiss kita. Eh, ano, bigla-bigla naman kasi yung, ano, yung lakad mo pa uwi sa amin. Kung nagsabi ka lang, edi sana pinaghanda kita.
Interested din naman kasi talaga ako sa'yo, kaya ako pupunta sa inyo.
Ano?
May masa kasi akong delay. Tapos nahihilo pa ako, tsaka nagsusuka ako tuwing umaga.
Baka masama lang pakiramdam mo.
Di. Pwede ba yun? Sa menstruation lang?
Baka nilalagnat ka.
Di.
Tamo, galit ka na naman.
Oh, yari ka. Panindigan mo ako. Panindigan mo ako.
Baka nagbibiro ka lang, ha?
Hindi, seryoso ako. No, paninindigan mo ba ako?
Oo naman. Bakit hindi?
Ano kaya ako nag-iisip, tapos di ka pa nagpaparamdam sa akin.
Oh, kaya ka pupunta sa amin. Pasensya na ha. Dapat sinabi mo na lang sa akin sa tawag.
Siyempre maganda yung personal.
Hmm.
Ano, paninindigan mo ba ako?
Oo naman. Napakatanga ko naman kung maghahanap ako ng iba. Swerte na ako sa'yo.
Hmm? Nga, tumingin nga sa mga mata ko.
Hmm.
Sa prank! <laughs>
Hindi nga.
Joke lang yun.
Excited na ako eh.
<laughs> Namiss lang talaga kita kaya kita sa puntahan.
Hindi nga.
Mm.
Nakakainis ka naman. Pag minsan aawayin mo ako, pag minsan ipaprank mo ako.
<laughs> Joke lang yun, ano ka ba? Ba't gusto mo ba?
Pwede ba?
Sumabog mukha mo. <laughs> Charot lang yun. Hindi, na-miss lang talaga kita kasi siyempre, laro na kaya tayo nakantay sa bahay. Sinanay mo kasi ako, lagi kitang kasama eh.
Huwag ka na malungkot, sorry na. <laughs> O tara.
<laughs> Talaga.
Eh ano ba gagawin mo kasi doon sa Quezon?
Totoo kasi niyan, medyo na-stress na kasi ako sa tindahan, nahina naman eh. Alam mo naman, pag ang ginagawa mo sa akin, pag na-stress ako, di ba, sinasama mo ako saan-saan. Inaalala ko yung dagat doon, ang ganda doon, di ba? Nakakawala kasi na-stress.
Gusto mo magdagat ngayon?
Yun nga sana bala ko. Kaso dito na tayo eh.
Kaya nga.
Susunod na lang tayo muna.
Nagulat ako, doon ako naghahanap sa baba kasi nandun ang sakay ng bus, nandito ka pala, nakasakay ka na pala.
Oo, nakasakay na ako. Buti nga pumayag bumaba ako dito kasi di mo naman sinabi, dito ka na pala.
<laughs> Nakakagulat ka naman.
Yan, dala ko yung helmet ko eh.
Kaya nga, nagulat nga ako eh.
Siyempre, para lang tayo ready lagi.
Eh kung pwede lang ako mag-commute, hindi naman pwedeng wala akong dalang motor pagbabalik ako ng Laguna.
Okay lang yung pag mag-commute, may dala at least may dalang helmet, di ba?
Sa bagay.
Pwede magmotor, pwede naman commute.
Pero seryoso ka?
Oo, joke lang yun, no ka ba? <laughs>
Excited na ako, sayang eh.
Eh, totoo ba yan? Baka di naman.
Hmm? Ikaw ba?
Oo.
Gusto mo na ba?
<laughs> Huwag muna. <laughs> Maaga pa. Ninervyos ka ba?
Hindi naman.
Eh, patingin ng puso mo. Oo, lakas ko ng tibok eh.
Ang lakas nga na...
Oh.
Sa'yo lang kasi tumitibok yung puso ko eh.
<laughs> Kita eh.
Akala mo hindi na kita babalikan, no?
Oo, kala ko di mo na ako babalikan. Ilang araw na kaya ako nalulungkot. Tsaka hindi kaya ako nakain.
Namiss ko yung ano, haplos ng palad mo.
Hindi kaya ako nakain hanggang ngayon, ilang araw na.
O bakit?
Kasi nga, hindi nga kita kasama eh.
O tara, kain muna tayo. Baka mangayayat ka nan.
Wala ka kasi. Gusto ko lagi kita kasama. Ano, kain muna tayo ah.
Kinikilig naman ako na. Baka awayin mo na naman ako.
Hindi na. <laughs> Buti na tayo, nilalayasan mo ako eh. Ang tagal mo bumalik eh.
Yung isang araw, naging tatlo eh.
Oo.
<laughs> Eh paano naman kasi? Wala naman akong ginagawang masama. Magdududa ka na naman.
Hindi na, last na yun.
Last na.
Basta siguraduhin mo last din yun ah.
Oo. Okay. Wag ka na selosa. Selosa ka naman kasi masyado.
Ganun talaga, tanggapin mo yun.
Tanggap ko naman kung ano ka.
Kahit napakaselosa ko.
Oo, kahit napakatuyuin mo.
<laughs>
<laughs> Seryoso, hindi ka pa nakain.
Oo.
O, kain muna tayo.
Oh, sige. Kain muna tayo. Libre mo ako?
Libre kita.
Oh, promise yan ah.
Pwede mo naman ako libre kasi yung bayad ng bus eh, hindi mo nagastos.
Oh, bayaran ko yun.
<laughs>
Binayaran ko yun eh. Hindi ka pumayag at bumaba ako eh.
Na. Ang layo mo sana. Kung lumampas ka dyan, Batangas na yan.
Kaya nga.
Buti naabutan kita.
Oo. Pagkasabi mo nga, nandito na ako. Wala, nandito na siya. Baba na ako. Pumayag si kuya, bumaba ako dito.
Saka kung lumampas ka, hahabulin naman kita eh.
Eh?
Parang paghahabol ko sa'yo.
Dahil simple lang Pangarap ko.
Talaga. Ay, namimiss ko mga banat mo eh.
Ready ready ha. Dala-dala mo tong favorite mong helmet ha.
Siyempre naman, favorite ko yan eh. Parang ikaw.
<laughs>
<laughs> Lang.
Pinapakilig mo na naman ako tapos mamaya.
Aawayin kita. <laughs> Kaya mo talaga sa relasyon ako, pampatibay daw yun.
Ah, pampatibay ba yun?
Oo.
Kaya pala ang tibay ko sa'yo.
Ah.
Pero kinabahan talaga ako sa sinabi mo kanina 2 months ka ng delay.
Tinesting lang naman kita kung paninindigan mo ko. Eh, talaga, panindigan mo pala ako eh.
Oo naman, syempre. Para naman sira ang ulo ko nung pag naghanap ako ng iba, eh, napakaswerte ko na sa'yo.
Paano kung totoo? Paano kung totoo nga?
Oo, papanindigan kita.
<laughs> Pero joke lang talaga yun.
Joke lang talaga yun.
Oo, promise.
Saan mo gusto? Meron ditong kainan, pa-Batangas na nga lang yan. Tapos,
Pero kahit saan, basta kasama kita. Kahit saan, basta kasama kita.
Ako'y kinikilig.
<laughs> Busog na ako, kahit nga kasama lang kita, busog na ako eh.
<laughs> kaya pala nakangiti ka na. Kanina ata nakaburangot ka.
Oo, miss na miss na kita eh.
Miss na miss na rin kita. Ah, tara. Ikaw, ang lakas ng trip mo minsan ha.
<laughs> Siyempre, baka mamaya di mo na ako balikan eh.
Bigla-bigla ka na alis.
Baka ayaw mo na sa akin eh. Kaya mga pumapasok sa utak ko, baka mamaya ayaw mo na sa akin. Baka di mo na ako mahal.
Siyempre, ikaw lang mahal ko. Ano ka ba? Ah, tara.
Promise yan ah.
Ito, saan kaya ata? Ah, dito na lang ito. Meron naman dito sa unahan.
Sigurado ka, ako lang mahal mo ah.
Oo naman. Oh, buhayin ko lang yung intercom. Paano kaya kung nakarating ka na doon tapos nandito na ako, ano? Nagkasalisi pa tayo.
<laughs> Kaya nga, okay na ako dito.
Okay ka na dyan?
Kasama na kita eh.
Eh?
Namiss ko sumakay ng motor mo ah.
<laughs> Nandun pa lang ako sa may Calamba kanina nung nag, ano ka eh. Nagchat-chat ka.
Hmm. Kaya pala hindi ka nag-reply.
Hmm. Eh, wala rin kasi ako signal.
Oh, kaya pala hindi ka nasagot. Kala ko ayaw mo na akong kausap eh.
Sa lahat nga ng kausap ko, ikaw lang paborito ko eh.
Hmm. <laughs>
Ah, tara. Ito mahirap dito eh.
Namiss kita, sobra.
Pag natawid.
Pasensya ka na sa akin ako, sobrang selosa ko ah.
Okay lang yun. Wag lang sumusobra talaga.
Alam mo, sa totoo lang, pag nagseselos ang babae, mahal ka nun. Ayaw ka nung mawala. Pag hindi na ako nagseselos, doon ka magtaka. Alam mo na.
Hmm. Alam ko na. <laughs>
<laughs> Ano yan, parang lambing lang ng babae. Gusto ko lang naman ng lambing eh. Tapos, ginawa mo, nilayasan mo ako.
Hindi ko rin naman alam kasi na ano, magtatagal ako doon, nasira pa yung motor ko.
Hmm.
Eh ngayon, nakabalik na ako, masaya ka na?
Sobra.
<laughs>
Gusto ko nga sumakay ng motor mo eh.
Sa akin, na-miss mo sumakay?
Trisha, dito marami na tayong ma-order ng pagkain dito. Ano ba gusto mong kainin?
May sisig ba dito?
Oh, meron dyan.
Ah, tatakam mo ko sisig eh. Parang gusto ko na makatikim nun. Parang naglilihi ata ako sa sisig. Eh, assuming. <laughs> Kaya parang tatakam mo ko sa sisig.
<laughs> Inasar mo na naman ako eh.
Alam mo kasi masarap sisig dito eh.
Mas masarap yung sisig pagkasama ka.
Eh. <laughs> Tara, kain na tayo.
So, tara.
So guys, kakain muna kami at si Maki ay sa akin muna, syempre. Kaya kain muna kami. Sa susunod na vlog namin, nood ulit kayo.
Biglaan kasi yung sundo ko kay Trisha eh.
Biglaan eh.
Pabigla-bigla bumiyahe pa uwi Quezon eh.
So, baka kasi di na ako uwian eh, kaya sinundo ko na. Ay no, ang bilis naman. Dumating agad. <laughs>
Baka makawala pa ako eh. Di, joke lang.
<laughs> Wow ah.
<laughs> Hindi, mamaya ihahatid ko rin mamaya si Trisha kasi baka pagkamalang kami nagtana na.
Hindi naman.
So yun guys, bye-bye na at maraming maraming salamat sa mga nanonood sa amin.
Ay, basta guys ha, pag ito ha, tingnan nyo kung may sakay sa motor. Alam nyo ang motor dito, di ba? Yung Honda Click lang naman, tsaka yung Ninja. Tingnan nyo kung may angkas ha. Balitaan nyo ako. <laughs> Ako, yari talaga sa akin yan.
<laughs> So yun.
Pero syempre, masaya ako at okay na kami ni Maki.
<laughs>
<laughs> So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!
Bye-bye.